Palagi siyang naging taong nagsusumakit ng husto sa pag-aaral ng isipan ng tao. Bilang isang psikologo, siya'y nagsaliksik ng malalim sa mga komplikadong network ng pag-uugali, sa mga labirinto ng psike, sa mga hindi nakikitang mekanismo na nagtatakda ng bawat aksyon at pag-isip. Pero may nangyari, isang punto ng pagbabago na nagdala sa kanya upang ituon ang kanyang pagtingin sa sarili sa paraang obsessive. Isang bagay na, sa simula, ay tila isang lehitimong paghahanap ng kaalaman sa sarili, ngunit kalaunan ay naging isang walang katapusang spiral ng autoreplikasyon. Sa simula, ang paglalakbay ay tila simple. Bilang isang psikologo, siya ay may kinakailangang mga kasangkapan upang maunawaan ang mga kakaibang detalye ng sariling damdamin. Inakala niyang magiging usapin lamang ito ng isang obhetibong at metikulosong pagsusuri na parang may ginagamot na ibang tao. Ngunit ang realidad ay iba. Agad niyang napagtanto na, pagdating sa sarili, ang mga sagot ay hindi malinaw, at ang kaalaman sa sarili ay maaaring maging walang katapusang labirinto, kung saan ang mga pader ay nagbabago-bago at nagpapalit-palit ng lugar sa bawat pag-isip. Sa simula, siya'y nagmamasid lamang, tulad ng isang siyentipiko na sumusuri ng isang eksperimento. Bawat interaksyon sa mundo ay isang datos na itatala, isang reaksyon na kakausapin. Ngunit ang proseso ay biglang nag-evolve ng hindi inaasahan. Nakikita niya ang sarili niyang laging naghahanap ng dahilan para sa lahat, mga paliwanag na makakapagbigay katuwiran sa kanyang mga reaksyon, damdamin at maging ang kanyang mga pinakamalalim na emosyon. At sa bawat beses na makakahanap siya ng sagot, may susulpot na bagong tanong, mas malalim at mas komplikado. Ang paghahanap ng mga sagot ay naging isang obsesyon. Sa kanyang klinika, inaangkop niya sa kanyang mga pasyente ang parehong mga teknik na sinimulan niyang gamitin sa kanyang sarili. Binubusisi niya ang mga sitwasyon, sinusubukang unawain ang dahilan ng bawat salitang binibigkas, bawat kilos na ginagawa, bawat ekspresyon ng mukha. Ang pag-ugali ng tao, na palagi niyang pinag-aralan sa ibang tao, ngayon ay naging kanyang sariling larangan ng pananaliksik. Ngunit ang pagkakaiba ay habang sinusuri niya ang mga reaksyon ng iba na may propesyonal na distansya na natutunan niya mula sa paglayo sa emosyonal, ang kanyang sariling pagsusuri ay lubos na apektado ng personal na pagkakasangkot. Hindi lamang siya nagmamasid sa pag-ugali, siya ay nasa gitna nito, nasa loob nito. Para bang siya ay nakulong sa isang siklo, isang malaking gulong ng mga kaisipang umiikot ng walang tigil. Alam niya, sa teorya, na ang isipan ng tao ay hindi isang makina na maaaring paghiwa-hiwalayin piraso-piraso. Ngunit ang pagkabigo sa hindi madaling makahanap ng mga sagot ay nagtutulak sa kanya upang magpakalalim pa. Nagsimula siyang repasuhin ang lahat ng mga relasyon sa kanyang buhay, sinusubukang unawain, sa pamamagitan ng siyentipikong paraan, kung ano ang mali. Sa bawat bagong pagkakamali, lalo pa siyang nagagalit sa sarili. Para bang lahat ng nangyayari ay resulta ng mga maling pagpili niya, ng isang bagay na hindi niya nakita, ng isang bagay na hindi niya nasuri ng sapat na tumpak.
At kaya siya'y nagpakalalim, lalo pang inom, sinusubukang intindihin kung ano ang nagdala sa kanya sa pagkahumaling na ito. Isang simpleng pagkakamali sa paghuhusga, isang hindi pagkakaunawaan, at agad siyang bumabalik sa simula, ang siklo ng mga tanong, pagsusuri at higit pang mga tanong. Para bang walang katapusan. Bawat kilos ng ibang tao ay masusing sinusuri at, ang mas masama pa, bawat isa sa kanyang sariling mga kilos ay nagiging paksa ng walang katapusang pagsisiyasat. Hindi na niya matagalan ang pagtingin sa salamin nang hindi kinukwestiyon ang kanyang mga intensyon, mga kilos, kanyang moralidad. Ang problema ay hindi sa pagpapakwestiyon sa sarili. Alam niyang lahat ng dakilang palaisip ay nagtanong sa kanilang sarili sa kasaysayan, ngunit ang problema ay ang kawalan ng makikitang kasiyasyang sagot. Parang ang solusyon ay laging isang hakbang na lang sa unahan, nakatago sa likod ng mas maraming layers ng kusang pagsusuri. At pagkatapos ay nagsimula siyang mapansin kung gaano siya lumalayo sa tunay na mundo. Ang mga dati kusang at tunay na mga interaksyon sa iba, ngayon ay mga oportunidad na lang para analizahin at interpretahin. Bawat usapan, bawat kilos sa social na aspeto, parang pag-uulit ng mga parehong pattern ng psikolohikal na aspeto na kanyang pinag-aralan sa sarili niyang utak. Siya'y nagiging mas malayo, mas nakulong sa kanyang sariling isipan. Hindi niya nakikita, gayunpaman, na ang kanyang proseso ng labis na pagsusuri ay lalo siyang inilalayo sa kanyang sarili. Hindi na siya nagkakakilala sa sarili, siya'y naliligaw. Minsan, iniisip niya kung kakayanin niyang huminto. Kung magkakaroon siya ng sandali ng kapayapaan na kung saan kaya niyang mabuhay ng walang pangangailangang analizahin ang bawat aspeto ng kanyang pagkilos. Ngunit ang pagdududang iyon ay mabilis na nawawala sapagkat alam niyang hindi papayagan ng kanyang isipan iyon. Ang pangangailangang maintindihan kung ano ang nangyayari sa kanya, kung ano ang nagdala sa kanya sa ganitong obsesyon, ay naging kanyang pinakamalaking kulungan. Pagkatapos ay napagtanto niya ang isang bagay na nakakatakot, hindi na niya alam kung siya ay nanggagamot sa sarili o kung siya na mismo ang nagiging bahagi ng kanyang sariling problema. Hindi na niya makilala kung siya ba ang kumikilos bilang psikologo o bilang pasyente. Siya'y palaging nagtatangkang intindihin ang nangyayari sa kanya nang walang katiyakang makarating sa isang konklusyon. Ang obsesyon na maunawaan ang sarili ng mas mabuti, na magpatingin, ay nagsimulang bumalot sa bawat sandali ng kanyang buhay. Ang mga dating simpleng pakikipag-ugnayan sa araw-araw sa ibang tao ay naging mga bagong pagkakataon para sa pagsasagawa ng pagsusuri. Bawat salitang sinabi niya, bawat ekspresyon sa mukha, bawat bahagyang pagbabago ng tono sa isang pag-uusap, ay maingat na binibigyan ng kahulugan. Hindi na siya makapamuhay ng hindi tinatanong kung ano ang ibig sabihin ng bawat kilos o katahimikan. Ang mga kaibigan, yaong mga dati kasama sa tawanan at maliligayang sandali, ay nagsimulang lumayo. Hindi dahil sa masama, kundi dahil sa pagkakabatid na sa kanyang tabi, ang mga pag-uusap ay hindi na dumadaloy tulad ng dati. Wala na siya sa kasalukuyan. Hindi na siya nakikinig kundi nag-a-analyze na lamang.
Kapag may nagsalita, hindi na niya nadarama ang pagiging tunay at simpleng palitan, kundi ang agarang pangangailangan na unawain kung ano ang nasa likod ng bawat salita. Ano ang nag-udyok sa kanya na magsalita ng ganoon? Ano ang gusto niyang itago? Ano ang tunay na layunin sa likod ng kanyang mga kilos? Ang mga tanong na ito ay laging bumubuo sa kanyang isip, ginagawang isang psikologong labanan ang alinmang pag-uusap. May mga pagkakataon na pinipilit niyang huminto, na magpailalim sa natural na daloy ng pakikipag-ugnayan. Ngunit impossible ito. Kapag tiningnan niya ang mga tao sa kanyang paligid, pakiramdam niya ay parang isang malayong tagapanood, hindi makalahok ng totohanan. Kahit ang ngiti ng isang kaibigan ay tila isang maskara na tinatangka niyang punitin, hinahanap ang dahilan sa likod ng bawat ekspresyon. Tinatanong niya sa sarili kung darating pa ang araw na siya ay makakapamuhay ng hindi sumusuri ng patuloy, o kung siya ay nakatakdang masadlak sa walang katapusang investigasyon ng sarili. Ang kalungkutan ay naging kanyang palaging kasama. Kapag natatapos ang mga usapan, bumabalik siya sa kanyang isipan, kung saan nagdodomina ang mga tanong. Sinusuri niya kung ano ang nagawa niya sa araw na iyon, kung ano ang kanyang nasabi, at kung paano siya tumugon sa mga tiyak na sitwasyon. Ngunit higit pa roon, nagsimula siyang magtanong tungkol sa lahat, ano ang nagtulak sa kanya upang kumilos ng ganoon? Isang kamalian ba niya ito? Isang kakulangan sa kontrol? O mayroong mas malalim, isang bagay na hindi niya pa nauunawaan tungkol sa kanyang sarili? Ang linya sa pagitan ng psikologo at pasyente ay naging mas malabo. Sa katahimikan ng kanyang isipan siya higit na nalulubog. Hindi niya napapansin, ngunit bawat pagnanais na maunawaan kung ano ang nangyayari sa kanya ay higit na pumapalayo sa kanya sa katotohanan. Habang mas sinusubukan niyang intindihin ang kanyang mga emosyon at mga reaksyon, mas nagiging hindi mapapasok ang mga layer ng kanyang pag-isip. Hindi na siya naghahanap ng kalinawan, kundi lumilikha ng mas komplikadong mga labirinto. Ang kanyang utak, na dati ay isang napakatalino na kasangkapan para tulungan ang iba na maunawaan ang kanilang sarili, ngayon ay nagiging sarili niyang pinakamasamang kaaway. Para bang, sa pagsisikap na suriin kung ano ang nararamdaman niya, lalo lamang siyang lumalayo sa kanyang sariling puso. Siya ay naging bihag ng isang makinaryang pangkaisipan na, imbis na maghanap ng mga payak at nakagagaling na sagot, lalo lamang gumagawa ng mas marami pang tanong, pinapalabo ang mga bagay na dati ay simple. Ang mga emosyon na dati natural na dumadaloy, ngayon ay nagiging mahiwaga. Nakulong siya sa isang talaan ng mga haka-haka, interpretasyon, at deduksyon, hindi makalaya upang maranasan lamang ang kanyang nararamdaman. Ngunit hindi pa niya alam kung ito nga ba ay isang problema. Sa halip, naniniwala siya na, sa pagsunod sa landas ng walang katapusang pagsusuri, sa wakas ay mararating niya ang puntong lahat ay magkakaroon ng kahulugan. Kumbinsido siyang, sa pagkaunawa ng bawat layer ng kanyang pag-ugali, maaalis niya ang mga kamaliang pumipigil sa kanya na maging kung sino talaga ang gusto niyang maging.
Gayunpaman, may isang bagay na nagsimula ng labis na ikainis niya. Palaging nararamdaman niya na ang mga sagot ay hindi kailanman magiging sapat. Bawat tuklas, sa halip na magdala ng kaluwagan, ay nagdadala ng mas maraming tanong. Hindi niya alam, ngunit lumikha siya ng isang walang katapusang tanikala ng mga katanungan. Binubuo niya ang sariling bilangguan ng kanyang isipan. Isang gabi ng katahimikan, habang ang kanyang isip ay hindi tumitigil sa paikot-ikot na mga saloobin, siya ay huminto at nag-isip. Ano ba ang hinahanap ko, naisip niya? Anong mga sagot ang talagang magbabago sa sitwasyon dito? Ang pakiramdam ng palaging kumikilos ngunit hindi umaalis sa kinalalagyan ay naghari sa kanya. Sobrang abala siya sa patuloy na pagsusuri na nawalan siya ng koneksyon sa esensya ng kanyang paghahanap. Ano nga ba ang gusto niya talaga? Kapayapaan ng isipan ba? Isang malinaw na pag-unawa kung sino siya talaga? O sinusubukan lang niyang iligtas ang sarili mula sa sakit ng kawalan ng sagot, mula sa hapdi ng kawalan ng kontrol? Ang pagkilalang ito ay nagdulot ng isang mapait na sakit. Bilang isang psychologist, alam niya kung gaano kahalaga sa tao ang magkaroon ng mga sagot. Kailangan natin ang mga ito upang bigyang kahulugan ang emosyonal na kaguluhan, upang bumuo ng isang kwentong magbibigay katwiran sa ating mga aksyon. Ngunit alam din niya na hindi palaging dumarating ang mga sagot, na ang proseso ng pagsuri sa sarili ay hindi palaging nagreresulta sa kalinawan. Minsan, ang paghahanap ng mga paliwanag ay maaaring magpanatili sa atin sa pagkakulong, palayo sa tunay na kalayaang emosyonal. Hindi na niya masabi kung naghahanap ba siya ng mga sagot o kung lumikha siya ng mga bagong paraan para magdusa. At iyon ang sandali, sa tahimik na gabi na iyon, na napagtanto niya ang isang bagay na hindi niya kailanman inakala, ang pagsusuring ginagamit niya sa iba, ang mga teknik na itinuturo niya, ang mga diagnosis na ginawa niya, marahil ay mga kasangkapan lang upang harapin ang panlabas na mundo. Ngunit nalilimutan niyang tratuhin ang sarili sa pinakasimple at makataong paraan, walang klinikal na pagtingin, walang bigat ng diagnosis, basta nabubuhay, nararamdaman, at nagiging. Ngunit, paano makakalaya mula rito kung ang isip ay parating nangunguna, na sa baliw na paraan ay sinusubukang intindihin ang hindi na kailangang intindihin? Hindi na niya alam kung kaya niyang makaalis sa pag-ikot na yon. Hindi na niya alam ang gagawin para tumigil sa pagtatanong sa bawat kilos. Ang pagka-obses na yon, na sa una ay parang kasangkapan sa pagkilala sa sarili, ay naging pinakamalupit niyang kaaway. Alam niyang kailangan niyang makahanap ng balanse, pero bawat pagtatangka na magpahinga, na basta bitawan, ay tila nabibigo. Siya'y nawawala. Nawawala sa sarili, sa isang labirinto na siya mismo ang gumawa. Sa paglipas ng panahon, ang linya sa pagitan ng kung ano ang nais niyang maunawaan at kung ano talaga ang nararamdaman niya ay naging mas malabo. Hindi na niya alam kung ang mga tanong na bumabalot sa kanya ay mula sa kanya o kung basta lang ito'y nilikha ng walang katapusang pangangailangan na panatilihin ang kanyang prosesong analitikal na gumagana.
Ang dating simpleng pagnanais na mas kilalanin ang sarili, ngayon ay nagiging isang halimaw na may libo-libong ulo, isang walang hanggang siklo na hindi tumitigil, kung saan ang bawat bagong paliwanag ay hindi na makatuwiran kaysa sa nauna. Sa kanyang pinakamatahimik na mga sandali, siya'y humihinto upang magmuni-muni at lahat ay tila malayo. Alam niyang ang mga sagot ay hindi nagmumula sa labas, nasa loob niya ang mga ito. Pero, bawat beses na siya ay lumalapit, may pumipigil sa kanya, na parang ang isip niya ay pinoproteksyonan ang sarili, tinatangkang itago sa sarili ang isang bagay na ayaw niyang harapin. Ang mga emosyon, na pilit niyang inuunawa sa rasyonal na paraan, ay nagsimulang maging hindi mawari. Parang bawat pagtatangka na pangalanan ang mga ito ay lalong nagpapalabo sa kanila. Ito ay isang pakiramdam ng malalim na pagod. Ang pagod na naipon sa bawat bagong pagsusuri, sa bawat tanong. Nararamdaman niya ang sakit sa kanyang mga bituka, isang presyon sa dibdib na hindi niya maipaliwanag. Ito ay ang bigat ng naging, sa isang paraan, isang tagapanood ng kanyang sariling buhay. Nakikita niya ang sarili bilang isang malayong figura, inoobserbahan ang kanyang sariling pag-ugali, ang kanyang sariling damdamin, nang hindi tunay na nararamdaman ang mga ito. Habang tumatagal ang panahon, nagiging mas kritikal siya sa kanyang sarili. Nakikita niya ang mga pagkakamali sa nakaraan na may malupit na pagtingin, na tila ang bawat kamalian ay refleksyon ng kanyang sariling kawalan ng kakayahan. At kahit nasubukan niyang patawarin ang sarili, kapag sinusubukan niyang tanggapin na ang buhay ay puno ng mga imperpeksyon, ang pagsusuri ng bawat maliit na kamalian ay nagbabalik sa kanya sa simula. Nakikita niya ang sarili na nakulong sa isang siklo ng implakable na sariling paghuhusga, kung saan ang bawat pagkakamali, gaano man kaliit, ay nagiging isang hindi mapapasang bundok. Alam niya kung ano ang kailangang gawin, kailangan niyang patawarin ang sarili, tanggapin ang mga imperpeksyon na bahagi ng kung sino siya. Pero sa tuwing iniisip niya ito, bumabalik sa ibabaw ang bigat ng pagsusuri. Paano niya mapapatawad ang sarili kung hindi pa niya lubos na nauunawaan ang nangyayari? Paano tatanggapin ang kanyang mga kamalian kung para sa bawat kamalian ay may paliwanag na lalo siyang sinisisi? Ito ay isang malungkot na sakit dahil hindi na niya alam kung paano ibabahagi ang kanyang mga pangamba. Ang mga dati ay naging madaling ipahayag sa iba, ngayon ay nagiging malabo. Nararamdaman niya na wala ng puwang para maging mahina. Ang kahinaan na madalas siyang mag-usap tungkol sa iba, ngayon ay tila isang imposibleng maranasan. Nararamdaman niya ang ganap na pagkakawalay sa sangkatauhan. Ngunit mayroong isang bagay na mas malalim pang gumugulo sa kanya. Dahan-dahan niyang napagtanto na ang kanyang pagtatangka na unawain ang sarili ay naging isang pagtakas. Tumakas siya mula sa sakit ng pakiramdam na mahina, mula sa sakit ng pagiging marupok, tumakas mula sa mga bagay na desperado niyang iniiwasan, ang pagkikita sa kanyang sariling kahinaan. Parang sa bawat pagsubok na unawain ang lahat, gumagawa siya ng isang patong ng proteksyon, isang pader na pang-psychological, na pumipigil sa kanya na tunay na makaramdam at, baka sakali, magpagaling.
Sa isang gabing partikular na mahirap, nagpasya siyang huminto, subukang hindi mag-isip, subukang patahimikin ang lahat ng nagaganap sa kanyang isipan. Nanatili siyang tahimik, nakatitig sa mga pader ng kanyang kwarto, at sa unang pagkakataon, marahil, naramdaman niya ang isang maliit na pag-ugong sa loob niya. Naging obsesyon na niya ang kontrol. Ang kontrol sa kanyang damdamin, sa kanyang mga reaksyon, sa kanyang mga interaksyon. Gusto niyang maunawaan ang lahat, na para bang ito ang magtitiyak na hinding-hindi na siya magkakamali. Ngunit, sa mga sandaling iyon, napagtanto niya na imposible ang ganap na kontrol. Ang kontrol, sa katunayan, ang pumipigil sa kanya na magpatuloy. Sobrang naligaw siya sa pagtatangka na unawain at kontrolin ang lahat, na nakalimutan niya ang pagiging simple ng buhay. Hindi niya kailangang unawain ang lahat ng kanyang mga damdamin. Hindi niya kailangang bigyang katwiran ang bawat reaksyon. Kailangan lang niyang maramdaman. Hindi pa niya alam kung paano gawin yon. Hindi niya alam kung paano hayaang mabuhay ng walang kagat ng palaging pagsusuri. Ngunit, sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman niya ang isang maliit na binhi ng pag-asa. Marahil posibleng makahanap ng balanse. Marahil posibleng mabuhay, hindi sa pangangailangan ng pagkakaroon ng lahat ng sagot, kundi sa pagtanggap na minsan, ang sagot ay hindi ang talagang mahalaga. Sa halip na magpatuloy sa isang walang katapusang paghahanap ng mga paliwanag at solusyon, marahil ang landas ay simpleng mabuhay kasama ang mga tanong. Alam niyang hindi ito isang madaling solusyon, ni isang pinal na sagot, ngunit, sa unang pagkakataon, pinahintulutan niyang tingnan ang sarili ng mas kaunti ang paghatol. Ito ay isang pakiramdam ng kalayaan na, sa isang iglap, ay bumalot sa kanya. Hindi na niya kailangang maging ang analista, ang hindi matitinag na psikologo na alam ang lahat, na kontrolado ang lahat. Maaari na siyang, sa wakas, maging siya mismo, kasama ang kanyang mga kamalian, mga pag-aalinlangan, at mga kawalan ng katiyakan. Maaari na siyang, sa wakas, maging tao. Nawalan ka na ba ng direksyon sa pagsisikap na maintindihan ang iyong sarili? Ibahagi ang iyong mga pananaw tungkol sa epekto ng pagsasariling pagsusuri at kung paano makahanap ng balanse sa buhay. Magkomento sa ibaba.